Ng ating ano, laro.
Talagang joker, ah.
Uy!
Joker ka na? Akin isa.
Hindi, parang hindi ko gagamitin din yung isa.
Ay! Sana all! Maganda na naman bara ni Pandoy. May pa-joker effect.
Yes! Jack. Ba, nakakuha na pala yun.
Siyempre, ang galing mo eh.
Ay, binigay mo Kanya?
Isa pa. Singko. Ay, ano.
Nuebe. Magaling mo, ano yan, nuebe. Magaling ko. Nuebe.
Ng otso. Padaya mo.
Yes. Daya mo lang.
Ay! Naku, mga lods.
Ayan. Ang lods.
Ayan oh, nasayang singko ko.
Oh, one eh. Tama lang.
Quatro. Ay. Yan, ha?
Jokwa. Eh, wala.
Wala ka na makakitang jokwa.
<laughs> Sa kanya yung jokwa lahat.
Oh, fight na ako. Walang bahay si Pandoy.
Grabe, oh. Sapaw lahat. Wala nga ang bahay. Ang ganda ng cards ko. Hindi ako nagsapaw lahat, oh.
Ay, yung king!
Ay, oo.
Hindi ko naman man.
Wala na siya.
Joker.
Yun ang mahirap pag dalawa joker.
Joker eh.
Sabi kasi, huwag ka magjo-joker.
<laughs> Dalawa alas.
50.
50, 30, Boss D.
Sana yung king.
Musta rides, Pandoy?
Oh, hits.
Yan. Oh, metroin mo muna.
Gusto ko rin yung ano. Ah, wala pa akong taya, no? Ano ko nagbuta ng hits, ah.
Hindi.
Boss D kasi hindi sumama sa ano natin, sa rides eh.
Nagbago ikot pala natin ngayon, ah.
Siyempre.
Bibigay sa'yo, ah.
Oo. Ayos lang.
Ako na magpipirmis kay Pandoy.
Yan, oh. Wala.
Pirmis na natin si Pandoy.
Tapon agad. Permisin. Ano yung tinapon niya? Nuebe.
Yun. Kunin ko na. Pagtiyagaan ko na. Singko.
Buti na lang may naligaw.
<laughs> Naligaw.
Ayan, oh.
May naligaw. Ay, ano.
Okay.
Ay, nasa kanya. Ayoko na nga bigay eh.
Nasa kanya pala. Ayaw kong ibigay ito. Nasa kanya pala.
Sariwa lahat sa'yo, Boss D, ah.
Oo. Oh, nuebe.
Ayoko na. Pangit naman ang ano ni Boss D.
Boba. Ang pangit. Ganda nga eh.
Hmm? Iba pa kulay?
Hmm.
Eh, nabunot mo?
Hindi, sa akin na.
Hmm!
<laughs>
Sira puro ko kasi. Saking ni Boss D, oh.
Wala. Wala na.
Sige nga, Boss D.
Puro-puro. Ay! <laughs> 12.
14.
<laughs>
<laughs> Dinara na eh, ayaw niya
<laughs> Oo.
20.
labasin siya.
Oo.
Sinasama eh.
Ang Joker.
10, 50.
Pwede.
Ay, nakakamiss ang, ano, ang lamig sa Atok Benguet, mga lods.
Centralized aircon.
Oo nga eh. Dito.
Centralized.
Pawis-pawis eh.
Parang ayaw kong
Uy. Dito ka.
kamalalan.
Pag-asa ng bayan. Ay. Aroy. Yan. Sa'yo na. King.
Ayoko.
Ayaw mo niya.
Yan.
Paborito.
Paborito ni Kuya.
4.
Paborito ko kaya yan. Nawala yun sa 4. Ano? Yun, paborito. Paborito.
Sapaw agad ah.
9.
Paborito na yan, Boss D.
Paborito yan. Paborito ng bayan.
9.
Uy, nawala na yan. Pinatong ko sa yung otso eh. Ito. 7.
Paborito.
Ay, sayang.
Uy, sayang yung ano ko. Ah, kaya pala di na ko, hindi ako sinilaw.
Sayang.
Uy, 9 na naman. Ano yan? Eh, isang salbahe. Yan, oh.
Bakit naman ang ano mo, boss D?
Bae.
Paborito mo. Ay, yun!
Ay, nandun pala.
Paborito.
Kaya, ang tapon mo na.
Tagal mong bigay eh.
Ya? Ayan, oh. Paano ibigay?
Yung ano.
Yun! Mm-hmm. Bahay din. Ano yung bahay ko dito? Bahay. Dito. Dito. Dito na.
Oh, malamok.
Wala, maniknik.
Maganda-ganda ang laban.
Masakit na inis eh. Oh, paborito.
Ba? Gusto mo yan? Wow! Naman.
Ilan bara?
5.
Naman. Paborito pala niya yun.
Sige nga.
Ano?
Parang gusto talaga nasasaktan ni Pandoy.
Ay!
Sabi ko na eh. <laughs>
Ah, nako, sabi na nga ba?
Ay, king din, eh.
Ay, sama.
4.
Dos.
Oh,
Alas na lang sana ako.
Ayun, ganda na.
uy, hindi mo tinapon yung 4. Ay, yung puro mo 4 nasa akin.
3.
10.
Nabunot ko.
40, 60.
Kung di mo tinaw yung king, ay, wala din.
30 sa'yo, boss D.
Mataas ka pa rin.
Oo.
Nabunot ko.
Sana ako na lang.
Kunin mo. Uy, yun.
Okay.
9.
Kala mo ah, nahuli din kita.
Ay! Nahuli din ako.
<laughs> Sa kakanwebe niya, nahuli ko din.
Ah, ayan. Kala ko makakatakas ka. Ay. Ulo ka. Cinco.
Ay, buti naman binigay mo, boss D.
Binigay ko na naman. Yun na lang ay. Pinatulan mo pa.
Siyempre, pagtsatsagaan.
Sapaw.
Nasa kanya lahat ah. Nga pala, nasa yung sikadaya mo kanina.
Yan yung lumitaw kanina.
Anong bahay mo, Boss D?
Ha?
Anong bahay mo?
Queen.
Queen.
Wala. Meron ba?
Queen. 10.
Hindi ko rin napansin.
Yan.
Wow. Oh. May bahay nga siya. Kala ko walang bahay. Sige, fight.
Ay, oo, meron. Sira nga pala yung puro ko doon.
Oo.
Sa akin hits eh. Laban.
Sihingit.
Oo, sa kanya.
Bala na.
13.
Ay, 13 din. 4. 8, 10, 13 oh.
Oo.
7, 8, 10, 14 ka nga eh. Tama ba?
14.
8,
13.
10. Ay, 8, 9, 4, 13 nga naman. Oh. Dalawa alas, Boss D.
Eh, 30 tayo.
Dalawa
30, 50 sa'yo, Boss D.
30.
Sa akin ng hits. Wow! Ba, hindi pa ako nagka-joker ah.
Joker.
Ayaw yata sa akin eh.
Joker. Wala naman joker.
Isa.
Gusto mo joker?
Nasa iyo no, Boss D.
Oh,
Ayan, sa'yo na. Kung gusto mo yan. Bahala ka dyan. Ayaw, ayaw. Wala sa kanya.
Cinco.
Paborito.
Paborito ng bayan.
Paborito din.
Pinatungan pa.
Hmm? Hilig sa 8 nito oh.
Ito naman. Straight yun eh.
Hmm.
Patong.
Patong, Boss D.
Alas. Ay, kabayo.
Buti na lang. Nabunot ni Boss D.
Kinuha pa niyo.
Oh. Reyna.
Reyna.
Ay, alas. Hmm?
Hmm. Ay, tapang talaga ni Boss D.
Tapang ako ngayon.
Napapasama tuloy ako.
Tapang ako ngayon.
Sige, laban.
Laban din.
Quatro.
Ako naman ang di na umabot.
Ilan ka ba?
5.
Six ako.
Nakahuli naman ng dalawa.
<laughs> Isa lang sa akin, no?
Tatlo.
40, 50, 60, 70. Ang dami kasing alas eh.
70.
Sa akin.
60 sa akin.
Hindi. Sais yun sa'yo.
Oo.
Lima nga lang yung ano. Ay, hindi. Lima lang pala yung akin.
Oo, lima lang ah.
Lima. Bali, 10, 20, 30, 60,
Isa lang.
70 sa akin.
65 yung akin.
Oo, 70 lang sa akin.
Ay.
Hindi ko pinapanalo ang mga joker.
Oo, hindi nagkaka-joker eh.
Yata may hits.
Saints, Boss D.
Oo. Pangit.
O, bigyan na kita.
Garantisado to. Garantisado.
Ano bang gusto mo?
Raja.
Pangit ng baraha eh. Win!
Saan kita dadalhin?
Diyan. Sige, dali mo na.
Ah, tres.
Diba?
Ayaw pa.
Eh, tres.
Huwag ka na mag-inarte.
Oh. King.
Nandun yan, kaya ano, kaya
King.
Wala.
Ocho.
Ba, walang bahay, Boss D.
Ay.
Wala na ako mababahay.
Ito, sige yan.
Sapaw pa ako doon.
<laughs> Ay, pansapo pa doon na kwatro. <laughs>
Hindi na. Nabuo na eh. Tres.
Yun, nakabay. Di ka pa kasi nagbit eh. <laughs>
<laughs> Pare-pares 1, 2, 3 ah. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ang galing ah. Ano eh?
Tagal mo magbigay, nasira puro ko sa'yo.
Ay. Uy, sira.
Doon ko sana ipapasok, oh.
Oo nga, no?
Ayun, nasa kanya.
Ah, sa kanya na naman yung otso, no?
8.
<laughs> Sabi sa'yo, lagi nasa kanya yung 8 eh.
Tungking na ako sa tapo ni Pando sigurado.
Oh, 6.
Mali. Uy! <laughs> Gusto
Tagal mo magbigay, paragos lang pala eh.
<laughs>
Ay, buti na lang, tongits.
Ay!
Oh.
Doon,
Ganda ng bunot talaga eh. Ba't talaga si Budang Balasador eh.
ano nabunot mo? Nabunot mo.
5.
Uy, tungking mo pala siya doon, oh.
Ay, Boss D.
Oh.
Tigdalawa kami ng Jess.
<laughs> Naka-joker.
Naka-joker. Ayun, oh, 4.
Nice, gan. Tongit na rin din eh.
Wala, buo na.
Oo nga.
O sabi ko, nabuo.
Nabuo.
Bali, 40.
Eh.
Sa akin na yan.
Di na it. Sana otso na lang ako. Puro ko kapag yung ano. Wala din pala kung di ko tinapon yung 9, hindi ko rin tatapon yung 10. Makatawag sa joker.
Paano yan makaya mas kasi
<laughs> Joker na lang din, ano?
Oo.
bigyan mo. Magtaka ko, basta kakaw may max pa na yan kang kaya. Kasi yung balo bagay.
Ka na lang. Wala akong tres eh. Uy, ang dami naman joker nito. Otso. Ano mo na?
Ay, sana nga kinuha ko na.
Oo, sana. Nakakuha.
Bahay ko na nga.
Bahay na siya. Yun, nakakuha din. Sa wakas.
Sa kanya eights eh. Ba't nabigyan ko?
Nuebe. Ako na eh. Tama yung ano. Tama yung tapon. Ano sana ano. Budang Balasador.
Right.
Oh. Wala na naman silbi yung joker ko.
Sana, binigay mo sa akin para tongits na.
Ano?
Sa kanya rin last.
Yun yung heater.
Sa kanya.
Laban. Nuebe.
Kwatro.
Ano?
Hindi ko na royal.
Alam ano?
Sinayang mo yung royal ko, Boss D.
Kahit sana dos na diamond lang, oh.
Oo.
Ang ganda sana.
Tungking ako.
Oo. Kaya yun.
Hindi, kung makabunot mo sana ako 5-3.
25. 55, 65, 65 kay Boss D.
Alas ako.
Sa'yo, 20 lang.
20.
Hits ko.
65 na lang.
Sayang nga yung
Ay, nako. Ano ba, nakadalawa nang si Budang ah. Abusado na. Nakadalawa nang si Budang. Bigay mo naman kami.
Ay, naranasan din. Oh.
Uy, yun. Otso. Otso nga. Duling na.
Hirap pa.
Ganda yata ng bara ni Pandoy, ah.
Sayang uno. Oh, papadyak ka.
King.
King. King, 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 king. King, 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 king.
Please unplug me.
Eh! Baliktad na naman.
Sige, sige.
<laughs>
Oh, Diyos.
Hey,
Eh, mali pa. Eto na yun.
Wala.
Agoy.
Agoy. Wala na ako ah.
Nuebe. Hmm? Nuebe, sana draw na ako.
Sa akin yun, 9.
Sa 9 siya.
Ayan.
Ayun.
Ba?
Kay Pandoy pa to eh. O, Pandoy oh.
Oh, sagasa.
Ay, sa akin din pala.
Nagbunot.
Sungit eh.
Sapaw din.
Sapaw din. Ah, nasa kanya pala lahat yung ano.
Ba't di mo na binigay? Ah, makakailo.
Isang alas.
Isang alas 40. O kaya tayong hits ha, Boss D.
Ha? Ay.
Ano ba to?
Panapon.
Straight. Ganda to sa ano ah.
Saan? Tres.
Eh, ba't ngayon mo binigay? Maya-maya.
<laughs> Hanapin pa isa?
Oo, syempre. Oh, Pandoy oh.
Kinuha, kinuha. Ano?
Eh, buti na lang.
Ito itong papel lang din. Ipasa ko. Yan.
Diba? Feel na feel na. Tsulang kaya.
Ah, oo. Nasa kanya pin lahat. Pinatong pa.
Ilan? Oh, tres. Wala. Wala na kasunod yun.
Eh! Bukol. Patong tayo?
Buti na lang binigay ni Boss D.
Ano ba yun?
Yung barang walang pag-asa, nagkapag-asa.
Ganun ba? Sige, sa pag-asa rin. Sa pag-asa rin, nakabahay.
<laughs>
Yes.
Tongits pa ako sa ginawa mo niya, Boss D.
Saan? Ayos lang. Okay. Okay mo na.
Eee, paborito.
Dos na lang.
Sariwa.
Kasi ako, nabunot pa.
Parang ako na lang nakabuno.
Nabunot ko lang yan.
Dos.
Oh, Inday. Pwede na mag-draw. Pwede na. Nasapaw.
Uy, di ko pa sinapo, oh.
Ay, ba't di mo sinapaw?
Di na nga kita sinapawan.
Oh.
Na kay Boss D.
Ay, alin?
Sa ating bulaklak.
Wala?
Nasa akin. Naka, ano, joker. Sa akin na hits.
Ano, sa'yo.
Okay, 30-30.